Guys, good morning. Yan. Gagataan ko po ito. Yan, gagataan ko po ito. Malalaking tilapia. Yan. Papaksiwin muna. Pag napaksiw na, saka ko gagataan. Kasama pitsay. Yan. Marami din. Marami din ito. Yan. Yan. Paksiw muna. Sibuyas, bawang, luya, pagpaksiw, pagka napaksiw na saka gataan, naku, sarap ito. Yan. Suka. Saan ang suka? Walang suka. Yan. Ito na, oh. Ang lalaking tilapia, mura lang. Tag 50 ang kilo kasi lako ito galing sa Laguna Lake. Tabang kasi ito, tabang. Kaya mura. Halaga 100, kulang-kulang 3 kilo. Kasi tag 40 lang kilo eh. Ayan, pitsay. Yan. Ito na ang gata, ready na ang gata.
May suka nito.
Wala pa. Ayan, suka. Yan, tapos gataan yan mamaya. Todo na. Yan. Buksan ang kalan. Aray ko, sakit ang likod ko. Takip. Saan mga takip? Ay, ito. Aray ko. Masakit po katawan ko. Marami-rami din ang halagang 100, no? 3 kilo. Tilapia lalaki. Pangit ang takip. Singaw din.
Yan. Lagyan ko ng gata muna. Konti lang. Yan, konti lang gata muna. Para hindi lang matuyuan. Yan, paksiw. Labas nito, paksiw. Pagkatapos paksiw, latagan na ng pitsay at gatang unang piga. Yan na. Okay guys, 10-4.